4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Nandito na si Bong Revilla!
Bong Revilla po, number 16 sa balota.
Nandito ako sa park para mag-jogging. Ayan, ito yung bago kong pinagja-jogging ngayon. Kung napanood niyo yung una kong video, doon pa yung sa luma kong edition. Mag-isa lang ulit ako ngayon guys kasi pang umaga na ako. Wala na akong makasama. Di tulad ng panggabi ako nakasama ko yung dalawang katrabaho tuwing pag-out namin ng madaling araw. Ngayon gabi na, wala nang init. Naka-jacket ako, pero mainit kasi bawal na nakasando rito. Kaya yung mga binili kong sando na pang jogging hindi ko na magagamit. Kaya jacket para madali rin pawisan. Warm up muna. Ayan. Balik alindog tayo. Balik alindog tayo guys kasi kung mapansin nyo, ayan. Ayan, ito yung kailangan kong alisin. Yung tiyan, saka yung tabako. Ayan guys, kung maririnig niyo yung sound na yon, yun yung ano, sala. Kasi prayer time ngayon. Warm up muna bago mag-umpisa. Ayan, bago ako mag-umpisa guys, i-montage ko muna sa inyo yung pagjajogingan ko. Okay, tara.
1 hour later.
Okay guys, ayan, tapos na ako mag-jogging. Nakatatlong ikot lang ako in push up, push up, and sayaw-sayaw na kaunti. Kahit pagod, sulit naman kasi kailangan nating alagaan yung sarili natin kasi hindi mo maiwasan kumain ng kung ano-ano. Kasi iba yung pagkain dito kasi sa pagkain sa Pinas. Tapos hindi pa tayo marunong masyado magluto kaya kung ano man ang maisip lutuin, yun na lang. Kaya nagiging conscious din ako sa aking katawan. Kaya guys, samahan niyo ako mag-jogging.
Mag papayat challenge tayo and balik alindog program. Ayan, dito ko na tatapusin yung vlog ko guys. Kung mapapansin niyo yung likod ko, ang ganda. Yan guys yung mosque dito. Ang ganda. Yan yung dasalan ng mga Muslim. Kung yung kanina naririnig niyo yung sound yun, yung parang pinakadasal nila na sinusundan. Ayun guys, ang oras na is 8 na. Ibig sabihin, alauna ng madaling araw sa atin sa Pinas. Ayan, shout out to sa anak ko. Yan, hindi pa nakapanood niya ng YouTube kasi bata pa, puro laro pa. Pero paglaki na niya, mapapanood niya ito na binati ko siya kasi alam ko hindi ko na naman siya makakausap. Kasi nung last year hindi ko siya nakausap ng birthday niya. Kasi nandun siya sa mama niya, sa tita niya. Eh, pupunta ngayon si nanay doon kasi maghahanda raw si mama niya. Iniimbita sila kasi nagpauna na ako nagpahanda kay nanay para i-advance na lang kasi may pasok yung anak ko doon sa school. Tapos maghahanda rin ako dito bukas ng spaghetti kahit papaano. Para celebration na rin. Tapos yung parapol ko kasama sa celebration yun ng birthday ng anak ko. And may nag-comment pala doon sa ano kay, hindi ko na natandaan yung pangalan kasi sabi niya, hindi pa ako sumasahod sa YouTube, nagparapol na ako. Hindi naman importante sa akin kung sumahod na ako, hindi. Importante may mapasaya akong tao na makatanggap ng sabi ko nga celebration ng anak ko. Gusto ko may mapasaya akong tao. Saka guys, yung parapol ko doon, ulitin ko, hindi galing sa bulsa ko. Panalo ko yung sa Raptors, kaya i-share ko sa inyo. Okay guys, yung nag-comment na yun, thank you sa panonood. And at kung na-subscribe ako sa maraming maraming salamat. At ayun, okay guys, yun lang at tapos ko na yung video ko. Kita-kits sa susunod kong video and good luck sa akin. Sana tuloy-tuloy yung pag-workout ko, pag-jogging ko para sa sarili ko na rin. Okay guys, bye-bye and God bless sa inyong lahat. Sana patuloy niyo panoorin yung video ko. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and click the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Okay, good luck. Bless.